Ayan, happy eating!
Hi guys! Luto muna tayo ng pork chitterlings. Ayan, so bali ito ay malinis na at kailangan na lang nating banlawan. So bali ang gagawin ko ay babanlawan ko yan ng mga four to five times. Ayan, at syempre need din natin yan dahil ang amoy nito ay matindi ang kapit. Ayan, at i-ready na natin yan para banlawan. At ganito nga pala guys, kalaki yan. So bali ang gagawin ay kailangan natin yung i-cut mamaya. And then baligtarin din natin pag nilinis natin para make sure na malinis talaga. Ayan, tapos ika-cut lang natin yan mamaya ng maliliit. Ayan, at banlawan lang natin ng mabuti yan para make sure na maalis yung mga natirang dumi-dumi. Ayan, so bali later ay babaligtarin natin yan para malinis naman natin yung sa loob bago natin i-cut ng maliliit. And then, ngayon naman ay baligtarin natin yan para malinis naman natin yung sa loob. At sunod naman ay ika-cut natin yan ng maliliit.
Ayan guys, at nilagay ko na ngayon sa crock pot. So bali yan ang gagamitin ko guys. At nilagyan ko na rin ng seasoning. Nilagyan ko na nga din pala kanina ng suka. So dito sa crock pot guys, bali matagal itong maluto. Aabot ito ng mga eight to nine hours bago lumambot. Ayan, so magiging slow cook lang talaga ang pagluluto niya.
At ngayon naman ay mag-add ako ng bawang at saka ng sibuyas.
At lalagyan ko din ng crushed red pepper kasi mahilig kami sa spicy foods. Ayan. About sa seasoning guys, kayo na lang ang bahalang magtansya kasi syempre mayroon din naman tayong kanya-kanyang panlasa. So dito bali nag-add pa ako ng seasoned salt kasi medyo matabang kanina sa panlasa ko. So ayan guys, and now it's ready. So bali inabot din ako ng mga eight and a half hours kasi sinalang ko to kaninang ten A M And then bali uh, lumambot na talaga mga six thirty ng hapon. Pero okay lang kasi hindi naman kami nagmamadali. Uh, expected naman namin talaga na isabay ito sa aming dinner. Ayan guys. So bali gustong gusto ko din dito yung sabaw, lalo na pag medyo spicy. Kasi di ba pag medyo maanghang, nakakaganang kumain.
Ayan, happy eating! Thank you so much for watching and have a good day!